particular uh, issue no kaning uh, uh, again na uh, mo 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 circle na punta uh, balik sa bisyo no so uh, ang kaning not only sa kaning particular case scatter man to ang iya na nga no? uh, no nature sa uh, gambling ay gibuhat but uh, we're not talking just about kaning scatter no but all the types of vices no nga gina engage. If masubrahan, makatok mo, yun na to sa dautan. So, uh, ang pahimangno na to sa uban, nga, dili lang na to. sayangan, ato ang kinabuhi, ato ang kay nalulong sa vice. Uh, dili necessarily illegal nga droga, no? Ang, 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 ang addiction, ang uban po sa uh, gambling, sa sugal. So, para dili tamo abot anang panahon nga ang ato ang kinabuhi at tong litayan sa ning mga uh, bisyo sa kinabuhi nato